Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kay sigla ng gabi ang lahat ay kay saya. Magluto si ate ng manok na tinola. Sabay ni Kuya, may lechon-lechonan pa. Tayo na, tayo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. May pa-Noche Buena sa gabing ito. Ang buhay sa araw ng Pasko.
Hello, good morning mga kaswelo.
Good morning mga kaswelo.
Good morning po sa inyong lahat mga kaswelo natin dyan. So, araw po ng linggo ngayon. So, magsisimba po kami ni CJ. Sasama po kami sa ate ko. Magsisimba din sila. So, happy Sunday po sa inyong lahat dyan mga kaswelo. God bless po at maraming salamat po sa mga nanonood na patuloy pa rin po nanonood sa amin sa mga ganap dito sa Pampanga at ganap sa Baybay Leyte. So yan, magsisimba po muna kami. Magpasalamat sa mga biyayang binibigay ni God at walang sakit. So yan.
Na handang magpuri, ibigay ang pasasalamat sa ating Diyos. Hallelujah, Jesus! Woo! Everybody, happy ka ba ngayon? Amen. Happy, happy dahil ang Diyos ay hindi pwedeng hindi natin naranasan sa buhay natin. Amen? Sabi mo sa katabi mo, handa ka na bang sumamba? Handa ka na bang sumayaw? Handa mo na bang ibigay ang papuri sa ating Diyos? Ano po ang sagot? Amen. Ano ang sagot? Amen. Sino ang papupurihan nating lahat? Woo! Glory to your name, Jesus! Hallelujah!
Mang Inasal kami. Naglilibre sila. Dito kami ngayon sa City Mall, Arayat. Ako rin tamo.
Have a blessed Sunday to all, mga kaswelo. Happy Sunday. Kaswelo, mag-Mang Inasal si CJ. Kain po tayo, mga kaswelo. Naglibre si Mayora. Hindi po. Naglibre yung ate ko. Dessert na kami. So, ayan, maraming salamat sa nag-sponsor sa amin sa Mang Inasal. Bagong sahod yung ate ko. Salamat, Mang Inasal.
Salamat, Mang Inasal. Salamat, Shopee.
Ano oras na, Jay?
Ay, 4:30. Ay, ewan ko.
Makikita mo dyan yung oras. Anong ewan ko? 4:30.
4:59.
So, ngayon, andito po kami sa pinagtratrabahuan ng ate ko. Ayan o. Namasyal kami dito. So, dito siya nagtatrabaho. Wala po yung mga boss niya, umuwi na sa Maynila. Pero, siya pa rin ang caretaker. Caretaker siya dito. Kahit wala ang amo, magwawalis siya sa labas. Taga Manila yung boss niya. So, maganda ang view dito, mga kaswelo. Makikita mo yung view doon. <laughs> View doon. <laughs> Dali, nasisilaw tayo sa ano, sa init. Maraming mga bulaklak. Ayan o. Makikita mo yung mga bubong sa kabilang ano, baryo. Tapos meron pa doon sa ano, pupunta tayo mamaya sa grotto. Itutour namin kayo, mga kaswelo. Ayan o, ang ganda. Meron siyang hagdan pababa doon sa ano.
Daan. Kalsada.
Marami siyang step. Mahilig sa alaman yung boss niya. Iba't ibang klaseng mga alaman. May rose. Kalachuchi na. Tapos meron pa siyang altar.
Namiss mo na sa ano, Jay? Bisaya? Namiss mo na? Eh, nag-enjoy ka na dito eh. Pero pagtapos ng New Year, balik na ulit tayo doon, Jay. Mamimiss na tayo ni Papa. Hanggang New Year lang kami dito, mga kaswelo. Pagtapos ng New Year, balik na kami dahil may pasok na si CJ. Ang bilis pa naman ng araw. Sweldo ako dito niya, nagwalis ako. Shout out mo yan mo. Shout out, Nanay Let. May kasama na ako.
Nanay Let.
May kasama na ako.
May kasama na ako.
Sweldo ako dito, ah. Nagwalis ako.
Nangan lapad di, dusog ka. Bisa kayo? Mata mo.
Ah, saging?
Wa.
Banana chip. Banana chips na, ano, saging. Akyat na kami sa grotto. Dati maraming ano dito, mga puno ng bayabas, atis. Nung bata pa kami, lagi kami dito nun. Kumukuha kami ng mga bayabas. Na, kalati na bunga. Kanya mari yan, talong. Ah, tanam ng koyang yan. Ilang step yan? <laughs> Hiningal na kami.
Si Jim, makilabas ka.
Ang daming mga santan, tanim.
Oh, yan, mga yan, oh. Gagawan tabako.
Saan yan?
Ah, dahon ng ano, duwat. Ginagawang tabako.
Yan mo, no?
Pag nasa taas na tayo, mga kaswelo, makikita natin yung view sa malayo. Parang Baguio talaga.
Ah, nakita ko na talaga.
Sampalok.
Nanu?
Wala.
Singkamas yan.
Ito singkamas.
Bunga.
Bunga ng singkamas yan. Pati na ay laman.
Ito. Bulugan.
So, ayan mga kaswelo, nasa tuktok na kami. Ayan yung view pag nandito kami.
Wow.
Makikita namin yung building ng SM.
Ayun, oh.
Ayun o, yung tatlong building. Mapitan tatlong building? Yun yung SM Pampanga. Yun o, yun.
Ah, may kalapati, oh.
Ba, mo aking Baguio na.
Ay, wa. Kasi aso ko yung nakikita mo eh. Ay, wa. Naku, na itang bundok na ita, Nino.
Kalapi. O, sige.
Kanino wari yan?
Kuyang.
Kuya.
Kuyang kanu.
Talong.
Oo, kaya lang.
Tanim ng kuya. Ito ah, baka sabihin mo. Kumuha kami.
Harap po. Karakal da. Sayang la rin.
Dami, oh. Maliliit lang. Sarap, ayan, oh. Sawsaw sa bagoong.
Bagoong.
Para sa ano, sa
Tinapa. Video kita, Jay. Punta ka doon.
Matuwa na la rin na.
Yan na?
Oo, Ayan, oh. Ay, tapo.
Ano, meron na?
Oh.
Kaya prito na mo na.
Oh, mga rin. Bunga.